Efeso Kapitulo singko hanggang twenty-eight. Gayon din naman nararapat ibigin ng mga lalake ang kani-kanyang sariling asawa, na gaya ng kanilang sariling mga katawan. Ang umiibig sa kanyang sariling asawa ay umiibig sa kanyang sarili, sapagkat walang sinoman na napoot kailanman sa kanyang sariling katawan, kundi kinakandili at minamahal. Gaya naman ni Kristo sa iglesia, sapagkat tayo ay mga sangkap ng kanyang katawan. Tatlumpu't tatlo Gayon man ay umibig naman ang bawat isa sa inyo sa kani-kanyang sariling asawa gaya ng sa kanyang sarili. At ang babae ay gumalang sa kanyang asawa. Col sa labing-walo minuto pasado alas tres. Mga lalake, ibigin ninyo ang inyo-inyong asawa, at huwag kayong maging mapait sa kanila. Hebrew labintatlo. Apat Maging marangal nawa sa lahat ang pag-aasawa, at huwag nawang magkadungis ang higaan, sapagkat ang mga mapakiapid at ang mga mapangalunya ay pawang hahatulan ng Diyos.
Myself up out of bed, but I'm feeling empty.